Uh, magandang hapon. So punta tayo sa ano, Block twelve, may tutulungan tayo na binigay ng sponsor natin. To. Yan, mga diaper guys. So small gloves lang, tapos mga underpad gloves. So let's go. Tara. Ito yan sa ano guys, sa Block twelve. Ay dadaan sa gate. Gate ko ang daan natin. Ayan. Gate two ng West. Para sa mga gustong tumulong kay tatay, pwede niyo siyang puntahan dito. Ah, diaper, underpad. So kung may extra bigas kayo, pwede niyo siyang tulungan. Ano po? Ano po? Ayan. Ayan, oh, diba? Dito yon. Ayan yung clubhouse, ayun yung chapel. Aray, aray. Ayan chapel. Ayan chapel. So dito yon, dito. Dito natin lalagay yan. Sila nakatira. Aha, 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 aha. Ito. Ito, eh, or ito. Dito. Chuchu. Ayan, dito po sila nakatira. Ah, bibigay ako sa inyo, te. Tulungan natin. Ayan. Bigyan natin ng diaper. Ayan, diaper. Ayan, diaper. Sa ito lahat. Ah, diaper. Ito. Underpad. Okay, underpad siya.
Salamat po.
Ito pa. Underpad.
Salamat.
Ito tayo, underpads. Ayan. Dami. Dami ka ng stock tay.
Sa gloves.
Love.
Oh, ayan, pakita natin. <laughs>
<laughs> Ayan, hindi yan, ano ba, hindi yan nangangagat.
Mabait ka? <laughs> Ayan si tatay, oh.
Ito medyo magano to sa tao.
Pakita lang si tatay.
Hoy, pakita ka!
Ito.
Ayan si tatay.
Pero binibidyo ka.
Ito. Ito mabigyan.
Ayan, video mo lang si tatay.
Oh.
Salamat! Nagbigay sa akin.
Paano kayo, ano?
Ito, salamat.
Tay, paano kayo, paano siya, nakabangon na siya mag-isa, te?
Salamat, Ked. Oo.
Hindi niyo po, hindi na kailangan ng alalay, tay?
Magsalita ka.
Oo. Papasukin mo nga yan. Makapasok man yan.
Hindi, okay lang po, okay lang.
Pasok ka. Hindi yan mangagat.
Hindi yan.
Pasok mo, hindi yan mangagat.
Makabangon man ako.
Pasok na.
Kaya naman pag nagano lang.
Oo, pumayat ka na,
<laughs>
Oh, pumayat nga eh.
tay, ah.
Dahil nag, bago lang kami doon sa ospital.
Oo.
Um,
Hmm.
Ano yung ginaga, in, may, umi, may ininom ka bang gatas?
wala.
Yung parang pangmatanda, umiinom ka ba nun?
Wala ha?
Wala.
Oo.
May ibibigay din ako sa'yo mamaya, baka idaan ko dito.
Sige, salamat sir.
Yung gatas yun na Optium yun, yung booster.
Ay, pang ano yun? Tanda talaga yun.
Oo, yun po ibibigay ko sa'yo mamaya. Nakalimutan ko. Nandun pala sa ano.
Salamat! Sa nagbigay nito, dami. Salamat ah. Salamat kayo sa marami.
Ang dami mo.
Pagpalain kayo ng Diyos. Sana mabigyan ko uli sa uli wheelchair.
Uy!
Malot ay!
Charlotte!
Okay na tayo.
Ito oh.
Bibigyan kita na ano tayo.
Ha?
Ay ba, sira ba yung wheelchair mo?
Sira na yan.
Ito ba ito? Lagi
Pinagwi-welding ko na lang yan.
Ayan.
lagi niyang welding yung wheelchair niya.
Pero yung pag nagbili, huwag yung ano, solid.
Ayan.
Yung gulong talaga kasi maano sa puwet eh.
Kalawangin na lagi siyang nababagsak dyan.
Ayan, baka may gusto magbigay ng wheelchair. So, ayan.
Oo, i-video mo yung wheelchair.
I-ano natin. Oo, ayan si tatay, oh.
Ito, sira na yung welding ko.
Ibulat-lat mo nga. Ibulat-lat mo.
Oh, ginawa-gawa ko na lang ito. Oh, oh.
Oo. Ikaw lang nag-welding yan, tay.
Oh. Ay, welding machine.
Galing, ah.
Ibulat-lat mo.
Oo, oh, yan.
Ano?
Nago, binigyan ko na nga to. Kalawangin dito, butas na to dito sa ilalim.
Oo, kailangan niya talaga ng wheelchair.
Oo, yung inaano niya.
Ayan oh.
So, ayan, baka may mga mabubuting loob na magbigay ng wheelchair sa mga tropa ko dyan.
Ay. Oo.
Alam ko may wheelchair ka dyan.
Nagkaroon siya dati ng wheelchair, yung parang ganito yung yung gulong,
Ang gulong kasi matigas dito.
<laughs> Oo.
yung parang parang plastic.
Solid.
Uh,
Di pwede kasi binigay ko rin kasi kinakailangan.
Inano na niya, eh kinakalawang na, hindi niya kasi nagagamit. Ang ginawa
Binigay ko na rin kasi
So, tapos na. Nakabigyan natin sila ng underpad, saka diapers, saka gloves. Salamat kay Ate Bridget Ali. Yan, shout out. Po yung bahay.